Kaya pala binigyan-bigyan mo ko ng pera kanina. Kala ko naman para sa akin. Be, para sa iyo pala yung sampung libo rin.
Ay, electric fan pala to. Nanalo tayo ni sa mystery box.
Paano nga mystery box nagbayad ako?
Oh.
Oh, saan mo naman ito gagamitin? Isasalaksak sa bibig mo.
Ay, solar pala tong electric fan na to ni, ano, is emergency.
Masosolar kita.
Ayan na, yan ay marami. Marami yan eh. Yan yung order ko. Kalalabasin ko kay Baby Mick. Kalalabasin ko kay Baby Mick. Ano yan? Ah, mystery box. Tapos si Abiana bumili. Yan na, lumabas na. Ayan na. <laughs> Dami yan. Dami. Yeah. <laughs> Yan, dami yan guys. Dami yan. Oh. Oh. Kaganti ko kasi magastos yan eh. Ayun guys, kasi magkakamping kami. Tapos kulang-kulang yung gamit. Tapos ayaw niyang bumili.
Oh
Kaya ang ginawa ko, ay bumili ko na ng kompleto. Ayan na oh. Mahal pa naman yan, ten thousand. <laughs> Dami. Dami. Ang ginawa ko guys, binigyan ko siya ng pera. <laughs> Tapos sabi niya, ni, ang laki naman nito. dose mil. Oo, sa'yo yan. Gastusin mo yan ah. Ngayon ko lang yung binigyan eh. Kanina. <laughs> Tapos babayad niya sa Lazada. <laughs> Yan. Eh, manawa ka. Picture ka. Dami mong picture ngayon, oh. Dami mo, dami. Ang dami namin, oh, ano, ang dami ko order niyan. Eh. Sampung parcel yan. <laughs> May nag-grocery, nag-grocery ba naman ako sa Shopee? Oh. <laughs> Sa amin pala yun. Lahat ng deliver ng rider. <laughs> Ay, mainit na ulo ni Bebe Becky. Hindi pa natapos. <laughs> Tuloy mo nga. Tuloy mo nga. Ah, inis na, inis na yan. <laughs> Hindi pa siya tapos. Madami. Lahat ng sakay ng rider ay mga pinag-order ko sa Shopee. Dami. Gaga lahat nga ng parcel. Dami. <laughs> Ito si Bebe Becky. Kunyari tulog ako. Kunyari tulog ako, guys. Ah! Ayun! Tutulog naman ako.
Tingnan mo, ang dami mong dumating na parcel, oh. Oh, masaya, no?
Ano, ano ba naman ito? Ano ba yun?
Mga parcel mo, oh. Ere pa.
Ano parcel? Tulog naman ako. Napaka ano mo naman. Ngayon lang mamingay tao eh. Ay, kaya tutulog.
Hindi mo naman, oh. Oh, oh, oh.
Ano ba yan?
Pinag-order mo. Kaya pala binigyan-bigyan mo ko ng pera kanina.
Eh baka ano yan yung mystery box ata yan.
Libo pa, dito lang pala mapupunta.
Si...
Pero naging mystery box, nagbayad ako sampung libo.
Si Abiana ata umorder niyan eh. Hindi ko alam yan. Ano ba yung mga...
Hindi mo alam.
<coughs> Ano ba yung mga nakalagay?
Ito, J R, tingnan mo, oh. Ano ba ito pinag-order mo naman na to?
Ano ba naman? Tutulog ako.
Be, puro sa'yo yan.
Eh, sino umorder din ako nga?
Ito naman, J R.
Magkano ita?
Bumaba ka dyan!
Magkano yan?
Bis, kaya pala binigyan mo ako sampung libo, mapupunta lang dyan.
Kala ko naman para sa akin. Be, para sa iyo pala yung sampung libo rin. Kaya pala, kaya pala hindi ko umalis. Hinihintay mo din na ako ang magbayad niya.
Ano ba to? Eh, ano to ah?
Hmm, bato.
Parang camping. Ano ba yung camping?
O, eto, ilaw. Hmm.
Ilaw.
Kita ka.
Ano ba yun? Madami na tayong ilaw.
Bibili mo na to. Be, ewan ko sa'yo, pinagbibili mo na rin. Hmm. Yan mo. Ano to, oh. Oh, ayan, oh. Ano pinagbibili mo naman yan?
Eh, solar.
Oh.
Magagamit pala natin to pag brown out.
Oh, eto. Oh, tali. Sa, sa, itatali ko sa'yo yan. Itatali ko sa leeg mo. Hmm. May mas ka.
Ito, ang laki nito. Ano ba to?
Ito pa.
Ay, electric fan pala to. Nanalo tayo ni sa mystery box.
Paano nga mystery box?
Oh.
Nagbayad ako. Nagbayad ako. Hmm.
Hindi, may bayad ata yun.
Eh, ang mahal-mahal. Mystery box, mystery box. Kasi ako ng pera sa mystery box na yan.
Aray.
Ano to? Ano to? Ano ba itong pinag... Parang kaano-ano naman si J R na to?
Ay, flashlight yan. Ba't ganun parang? Ay, siguro yung binigay ng mystery box yung pang brown out. Para in case, in case emergency siguro yan. Ito, oh. Oh, ay, may libreng ilaw pala yun.
Ka talaga.
Ah, ito electric fan, no?
Ito pa. Ano naman to?
Oh, may ilaw pa, oh. Dami. Oh.
Ano to? Power inverter na pinagkakanya. Oh, saan mo naman to gagamitin? Isasalaksak sa bibig mo. Mm.
Saan yan? Ano ba yan?
Mas ka. Tingnan mo, oh. Yeah, ano ba pinagbibili mo naman na yan?
Ay, ito pwede ito sa motor. Yung gagawin two twenty. Pwede yan. Ano?
Ah.
Ay, solar pala itong electric fan na to ni, yan, oh. Oh, solar. Oh, pang in case emergency.
Masosolar kita.
Maganda rin naman pala yung mystery box na yun. Eh, paano pa nag-brown out?
Libre na isa.
Pag nag-brown out?
Ano naman tong isa na to?
Oh.
Puro genre.
Ikaw ba, ba't magalit na?
Yung bit-bit nung ano, puro sayo. Nung rider.
Pag ikaw bibili, binili mo yung mga cabinet, hindi naman ako nagalit, ah.
Oh, eh, eto. Ayun, nagagamit natin, oh.
Ah.
Nagagamit natin, di ba yan? Oh.
Magagamit din naman yan pag brown out, ah.
Oh, brown out, brown out. Siksik. Saan mo isisiksik ganyan? Tignan mo, may ilaw na. Meron pa yatang ilaw. Ilaw na naman yata, ere.
Eh, gusto ko, pagka brown out, tayo lang yung malakas ang ilaw.
Tingnan mo, oh. Ano ba itong pinagbibili mo? Napakandaming ilaw. Kaya ba mata mo?
Ay, alam ko na ni, magagamit pala to pag nag-camping ulit tayo.
Yan.
<laughs> Ayos pala. Ang galing din ng mystery box na yun, no? Alam niya nagka-camping tayo, kaya pinadalan tayo ng mga kakailanganin natin sa camping sa susunod. Ayun, oh, may mga tali pa sa camping din to eh. Ah, tas flashlight din.
Ito, ano ba itong malaking karton na to?
Flashlight, ayun oh, ganda na ito ah. Lakas oh.
Ano to? Bumili ka nito para matuto ka magluto.
Siguro yan sa ano.
Oo, ayan.
Ay, man, magagamit naman yan.
Puro pang ano pala yung pinagbibili mo na yan?
Puro pang camping lahat to ah. Oh, oh.
Ano to? Ano ba to? Ito nga.
Ito, ano to?
Ano naman to isang malaki na to?
Puro pang camping lahat to. Ay, portable power station.
Ano ba to?
Ito, upuan tent.
Ay, baka tent yan. Ay, eto, so, ay, ba't puro solar?
Ano ba yun, J R? Ba't pa puro solar?
Solar tapos power station. Ay, oo nga ah.
Ano ba ito? Ba't ganito kalaki? Ba't ito, J R?
Ay, upuan yata.
Ba't ganito kalaki?
Ha?
Ganito kalaki.
Baka, baka upuan nga. Ay, oo, upuan.
Ano naging upuan?
Video natin para alam nung iba. Ah, ano tayo? Ba't ganyan? Ang galing din ng mystery box, no? Ayan guys, oh, yung mystery box namin. Ito yung mga naku.
Saan mo ito binili?
Kasali nga yan sa mystery box. Ito, oh, power station. Buo, buo kaya to? Testingin natin. Yan. Ah, galing ng mystery box, no? Alam niyo yung nag-ano tayo. Yan, yung pwede ka mahiga dyan, eh. Mahiga ka. Yan, yan, yan.
Hmm.
<laughs> Ang galing, no?
Pakita yun.
Ang laki yan, no? Oh, ang ganda, no? Yan, dyan yan, ni. Ang galing. Sige nga, ni, upuan mo nga. Ah, diba? Sakto pala yung mga, ano eh, mga binili ko, eh. Ay, mga sa ano, yung... Oh, yan, oh, diba? Ayan na.
Ayan!
Naku, nasira. Ayan na.
Yan, ang bigat mo kasi, anak.
<laughs> Oh, yan, oh.
<laughs>
Itong power station na to, tingnan natin kung gagana. Oh, amin na yung electric fan ni. Yan, sige, saksak mo nga. Tingnan natin kung gagana. Ay, ayaw.
Hindi. Oh, di ba hindi?
Yun.
Hmm.
<laughs> Ay, galing! <laughs> Ang galing, gumagana siya, guys. Oh, ito electric fan namin. Oh. Oo nga, ano.
Ayun.
Ay, eto. Solar din to. Yan, solar din.
Ito,
Ito kasi yung power station na yan. Ayan, oh.
ito, ano ba yung binili mo ito?
Ay, may sandals. Ay, nahabol. Ang galing talaga. Ay, sas, ito iano mo yan sa ano mo. Pagka nag-camp tayo, nag-camping yan, susuotin mo daw.
Ito na sa ating ko.
Ito, ayan. Testingin natin to mamaya sa motor. Kung legit ba talaga. Kasi ito, twenty rin to eh.
Diyos ko, yung isa nagpapaputok na doon.
Ito, two twenty, oh. So, ito, twenty volts. L E D. Ay, lakas. So, yun guys, kompleto na pala kami sa gamit namin pag magka-camping kami. For in case din na magkaroon ng, ng brownout dito sa bahay, may magagamit na kami para sa mga bata. O, ayan, oh. Ito, pwede siyang two twenty. Tapos, ito naman, pwede siyang sa sasakyan or sa motor. Pero tetestingin ko to sa motor kung gagana siya. two twenty rin siya. Pero, ikakabit mo siya sa twelve volts. Tapos, ilalabas niya rito ng two twenty yan. Malaking bagay din yan guys sa bahay. For in case emergency from National Road, Lumbac, Pulilan, Bulacan. Tapos, ito yung charger nito. Yan. Oh, mama mia. Tapos, ito naman, solar.
Puro pala pang camping yan eh.
Hawakan mo to. Video mo ko.
Kailan ba natin gagamitin yan?
Next week. Tapos dito.
Nagamit naman pala natin eh.
Oh, lakas niya, no?
Kaya pala ang daming biniling ilaw.
Oo, syempre. Kasi magagamit naman natin to in case na magkaroon ng brownout, at least may magagamit pa rin tayong two twenty tsaka mga iba pang ilaw.
Ito, ano to?
Ito, pwede to sa sasakyan, po, pero titingnan ko siya sa motor kung pwede siya. Mamaya tetestingin din natin to. twelve volts, ang ilalabas niya ay twenty, twenty, two twenty volts. Ayan, titestingin natin siya. Ano to? three thousand watts.
Watch.
Watts. three thousand watts. So, ito yung ano niya. <clears throat> Ito yung dito. Yan, papasok mo siya sa, sa twelve volts. Lalabas niya ng two twenty rito.
Pang ano to?
Pwede to sa motor. Ayan, sa N MAX natin pwede to.
Oh, okay. Eto.
Tapos, ito, ayan, sa battery ng sasakyan.
Ah.
Ayan, para maging two twenty siya, lahat pwede kang mag-charge.
Solar din yata. Solar ba?
Oo, solar din siya.
Ay, na solar power.
Ito siya, ito yung panel niya. Ayan. So, kahit di mo siya isaksak sa twelve volts, meron ka pa din makukuha. Kaya lang, mga charger lang, mga di mo isaksak. U S B, kung tawagin niya. So, yun, wala na ba?
Wala na.
Wala na. So, yun guys, ganito yung nakuha namin sa mystery box na.
Anong, anong mystery box? Babayaran mo ako.
Bakit?
Abay, sampung libo binigay-bigay mo sa akin, tapos dyan lang mapupunta.
Bakit yung cabinet ba pinabayaran ko ba sa'yo?
O, kahit na, eh, natural sa'yo. Bayad ka. Eh, sa akin, binigay mo kusa yun. O, binigay mo, tapos dito lang din pala mapupunta. Ano pa yung binigay mo?
Ay, di ba bababayad dyan?
Abay, hindi babayad dyan.
Di pa?
Ako nagbayad niyan.
Papa, papa. Wala bayad siya, guys. Patay ako. <laughs>
Eh. Uy, galing, galing, galing.
Oh, ano ba?
Uy, ano ginagawa mo?
Hmm. Ay, P H Lab, naglalaro ako.
Hmm. Ay, gagi. P H lang.
Kamingay, baka marinig tayo. Tinan mo kasi yung pera ko.
Nasaan? Gano?
fifty-six thousand.
Gago, fifty-six thousand?
<laughs> Alam mo ko sa lumago yan.
Gagi. Saan?
Dito. Ayan, ito kasi yung paborito ko dyan, boy.
Saan? Saan?
Ito yung ano, yung mines.
Ay, mines.
Oo, dyan lang.
Ay, gago.
Tsaka napakadali mag-withdraw dito. Tsaka may cash out.
Basic lang.
Basic lang, boy.
Eh.
Tingnan mo kasi.
Saan? Sige nga, sige nga.
Tataya tayo. Ha? Magano tayo ng apat na bomba.
Apat na bomba.
Oo, tapos kakana tayo ngayon ng five hundred.
five thousand. Ah, five hundred lang.
Five, eh, five hundred lang muna, siyempre.
Okay.
Oh, ngayon, tataya ako ngayon. Ay, ayan, oh, pipindot lang ikaw dito.
Ay, gagi.
Ganun lang, tapos ganyan lang.
Ay, ayun lang.
Ganun lang kadali, boy.
Ay, gagi.
Tapos, yung, yung limandaan mo, alam mo kung magkano tatama?
Saan yan? Kano na?
Puta, ganyan, one thousand na agad.
Ay, gagi, doble.
Diba? Ah, ito, ito pa isa, ito pa isa.
Ano, ano?
Ito pa isa para maniwala ka talaga.
Ano ba yan?
Ayan, oh.
Ay, gagi.
Oh, ayan, oh.
Ay, ay.
Oh, oh.
Ay, ay, basic, gagi.
Ganun lang, basic lang, boy.
Gagi.
Diba? Napaka, tingnan mo uli kung magkano.
Magkano na?
Yung limandaan, one thousand uli.
Ay, isang libo ulit. Ay, balato.
Ganun lang kadali, boy. May bibigyan kita.
Oh.
Pero, doon ka magano sa ano, comment section. Katulad ng mga sasabihin ko. Comment section, i-screenshot mo lang yung ano, yung number mo. Tapos, mamimili ako sa comment section. Bibigyan kita ng GCash.
Oh, ganun. Oh, sige, gagawin ko na yun, ah.
Oo. Oh, sige, boy. Ah, okay. Oh, sige, sige, maglalaro lang ako dito.
Okay.
<laughs> Ay, hindi siya alam. <laughs>